Ito, mga kulikot, ito, meron naman tayong case. Yan, Mio na naman. So, Mio Sport ito. Yan, so bigla na lang din namamatay. Pag mainit na ako, yan, medyo matagal lang maandar, namamatay na siya. Parang wala na siyang baterya. Ayun, kahit sindihan mo. Yan. Wala na siya. O, permanente na sindi. Ayaw na, pati kuryente sa ano, kahit sipain mo, hindi na siya andar nito. So, ito, fuse. Minsan daw, kinakalkal nila yung fuse, umaandar. So, irekta na natin. Ayun, may nakabalat siya. Rekta na natin sa baterya. O, ayun, wala. Yan. So, pag tumatanda na yung mga Mio, siguro ganito na yung nagiging problema. Minsan may na, ano sa harness nila, merong mahina yung supply dito papunta dito sa, yung supply niya papunta dito sa harapan. Pag namatay yon, pati ignition mo, kahit anong sipa mo, mamamatay din. So, kailangan i-bypass na rin to. So, may nagawa na tayo niyan. May nagdala ulit sa akin kasi nga, napaandar ko yung isa na ganito, pareho sila ng sintomas, dinala din sa akin to. Yan o. Kahit anong gawin mo dyan, kahit sindihan mo, flasher mo, yan, busina, flasher, busina, wala yan. Yan, bigla na lang magiging ganyan yan. So, yan. Yun, naka-flasher siya niyan. Yun. So, irekta natin. Ayan. Wala siya. Yan, patay lahat. Pati ignition, pati sa makina, yung mga ignition coil niya, walang kuryente yan. Bigla na lang magkakaganyan. Busina, ilaw, lahat. Basta mamamatay lahat. Ganun nga. O pag gagawin natin, yun nga, papakita ko sa inyo. Wala nang ano yung ano niya. Yung kill switch niya sa CDI, walang supply niyan. So, lalagyan lang natin supply yung kill switch niya sa CDI. Hindi siya nag-click. Hindi siya nag-on kasi nga wala supply. So, hindi alam na dahilan, namamatay yung supply niya dito sa mismong harness niya. So, pwede naman natin i-bypass, gawa natin, irekta natin. So, ipapakita ko nga sa inyo kung paano ginagawa. So, ginawa na natin, alam na natin kung paano. Wala pa naman nagiging sira doon sa una natin ginawa. So, magkaibigan sila, kilala niya to, recommend na lang ako para gumawa din dito. So, ayan. Ito lang kakalisin natin itong sa harapan. Yan, so, tapos mag-ano tayo doon, nakalitaw na doon. So, baka isang side lang kakalisin natin para lumitaw talaga siya yung saan tayo kukuha ng kuryente. Yan, tapos, ito nga, dali lang yan sa ignition niya. Yan, ano na lang natin, ikakalasin. Okay, sa ignition niya, babypass na natin yung sa harness, gagawa tayo ng panibagong wire na nakalabas. So, sa hindi malaman dahilan, mga kulikot, na namamatay nga yun. Yan.
Yung wire niya dito sa ignition key, isang brown, isang red. So, supply yung red. Supply yung red, ano. Yung red supply, dapat may 12 volts lagi yon. Para mag-ignite yung kill switch, dapat may support ng 12 volts doon. So, pag in-on mo, pag on mo, magdidikit yung red, maglalagay ng supply yung brown na kill switch dito sa CDI niya. So, pag nag-ignite yung kill switch, malalagyan na siya ng kuryente. So, sa hindi malaman dahilan nga ang kulikot, namamatay nga yung supply niya doon sa harness. Yung supply na 12 volts papunta sa ignition switch. So, nangyayari, bigla na lang nga namamatay, naglulus, so biglang mawala, nandyan na naman, mawawala. Hindi nag-ignite yung CDI natin, yung kill switch ng CDI. So, parang patay lagi yung motor mo. Yan. So, kahit direkta mo, wala siyang magiging sira. Ano, kahit rekta siya, wala siyang magiging sira kasi nga, talagang may wire papunta doon. Yan. May wire talaga siyang papunta doon. Yung wire na yon, after fuse, padiretso talaga doon. So, di ko naman talaga alam actually yun. Kaso, kasi ginawa ko, bagong ginawa natin doon sa isa, tinignan ko kung wala siyang magiging damage, so magiging ano, so diretso lang pala. Ganun lang talaga yung wire na yun. So, ito, papakita ko sa inyo. So, ito nga yung diagram, mga kulikot. Yan. So, nakita nyo pag sa battery, diretso after fuse, diretso siya sa ignition switch. Yan. Yun yung napuputol, yung fuse, tapos padiretso doon sa ignition switch. Pag nag-on yung ignition switch, yung brown, pupunta sa kill switch, mag-ignite, mag-on yung kill switch natin. Oh, wala, magsi-switch yung motor. Pag nawala yung red na yon, yung after fuse, yung papunta sa ano, hindi mag-on yung kill switch natin. Parang naka-off lagi yung motor. So, sa hindi nga kadalanan, hindi nga alam na dahilan, mga kulikot, ay namamatay nga ito. Namamatay nga yung, ayan, yung after fuse na yan, yung linya sa harness yan. Yan yung namamatay. So, gagawin natin, iba-bypass natin yung nasa harness. Gagawa tayo ng panibagong linya para laging mag-on yung kill switch, ano natin, tsaka hindi na siya maglulus. Yan, mag-on yung kill switch dito sa CDI. Ayan, so madali lang gawin. So wala tayong iniba. Yun, wala tayong iniba, mga kulikot. Ganun pa rin, para pinatay lang natin kasi nga naglulus na yung sa harness niya. Papalitan lang natin. Kaysa bumili pa ng bagong harness, palitan mo na lang, i-bypass na lang yon, gawa ng panibago. So yan, kakalasin muna.
Ayan, nakalas na namin, mga kulikot. Ito yung ignition switch niya, dalawa lang yan. So, isang brown, isang red. So, dapat laging may ano yung red, laging may kuryente yan. So, ito, ngayon meron na naman, tapos mawawala, no?
Oo.
Ngayon meron na naman, nung minsan wala siya. So, para maiwasan yung ganun, bigla na lang hihinto siya, iba-bypass na natin to red, puputulan na natin. So, gagawa tayong panibago linya, papunta doon. Doon sa after fuse, rekta natin dito sa red, papunta doon. So, at least, hindi na siya mamamatay-matay. So, sa hindi nga malaman dahilan, ewan ko bakit naglulus to sa katagalan ng mga motor na Mio. Naglulus itong red niya. Hindi nag-i-ignite yung kill switch niya sa, ano, pag naglus to, hindi mag-i-ignite yung kill switch niya dun sa CDI. Pag di nag-ignite yun, parang patay yung motor mo, parang hindi mo sinusian. So, ganun nangyayari, kaya wala lahat kuryente. Ganun pala. So, yan. Yung isang ano nito, bigla na lang mamamatay. O kaya pag garahe mo, mamaya sinususian mo, parang wala. Mga ayaw masusian, parang wala talaga siya. Tapos yung ano niya, i-check nyo, yung fuse. Nasusunog yung fuse, nag-aasin. So, ibig sabihin, naglulus na to. Pag naglulus na to, nagmag-aasin yung fuse. Pag kildap-kildap yung kuryente, mag-iinit yung fuse. Hindi mag-aasin yun, masusunog. O ganun. O ito, sunog din, no? Napalitan ng fuse to, no? Lahi nasusunog din, no? So ito, papatay na natin to, iba-bypass na nga natin itong red. Dito sa ano niya. Dito sa ignition key. So ayan, mayroon naman tayong wire, no? So kailangan natin ng pang-inang. Kailangan nag-iinang tayo, hindi pwedeng ano lang, inang, tapos wire, tapos LED, siyempre. Ito, nakuha na natin, mga kulikot, kinalas ko na lang. Tapos ibabalik na lang namin para doon na lang din magtugtong. So nag-init siya. Kung nakikita nyo, yun, no? Nasunog din siya. So pag patay sindi yung kuryente, masusunog talaga siya, yun, no? Sunog siya. Dito. So, ibig sabihin, nagko-collapse na to, nagpapatay sindi na siya. Mag-aasin yung fuse, masusunog to. So hindi ko alam anong nangyayari. Bakit yung sa ganyan na harness niya, pangalawa na to. Ganyan din yung sira.
Pareho.
Kaso mas ano, oh, mas setup sila parehas na.
Pareho.
Kaso mas malala yun, wala na talaga, hindi na bumalik, di ba? Hindi na niya napaandar, ito bumabalik pa naman. So yan, pag ganyan na yung motor nyo, kaysa pagtiyagain nyo kung ano-anong kinakalkal nyong wire, ganun na lang gawin nyo. Bypass nyo na lang yung nasa harness, palitan na lang ng bago. Maglagay na lang tayo ng bago.
So, andito na tayo, mga kulikot. So, ginawa namin, hininang na namin lahat eh. Nakahinang na lahat. So, para sigurado hindi siya mag-loose. Tapos doon, nang, yun. Para doon na magdudugtong sila. So, tapos tatago namin ito sa ilalim. Wire papunta doon. So, ilalagay namin sa ilalim papunta doon. Tapos, yun lang. Kukonekta natin dito sa ano, kukonekta natin dito sa ignition key. So, ngayon gagawin namin, itatago muna namin yung wire, tapos hinangin namin ulit dito. Yan, doon sa terminal na isa kinuha natin kanina doon para mabalik natin, isang terminal na lang yung ano, isang lusutan na lang, nagkakalas na siya ulit. So, ito, nilagay na. Yun, oh. May kuryente na siguro to. Sabi ko yun, ah. Kuryente na yan na. Yes, go.
Yun, lakas.
Kuryente na. Yun, lakas. Tapos, lagyan natin ng takip. Mas maganda may takip, di ba? Lagyan natin. Yung pagtakip dyan. Kuha ka dun, oh. So, ito na yung ginawa natin, kulikot, napuputol pa rin siya. Tapos ito pa yung ano, yung pangrekta natin. Yan. Diyan na. So, napuputol pa rin siya. So, ininang na natin lahat para walang magasin. O kung ano man mag-loose na naman. So, ayan, tatago natin dito sa gilid. Para hindi siya kita. Para formal naman. Tapos papunta doon. Papunta dito sa ignition switch dito, dito sa harapan. Ayan, nainang na natin, mga kulikot. So, electric tape na natin. Dinugtungan natin to, kinuha natin kanina doon. So, ilalagay lang natin ulit yan to. Alisin lang konti lock niya. Yan. Tapos papasok lang natin ulit dito. Yan. Okay, yan. Yun. Oh, lalagay na ulit sa ignition. Yun, ganun lang kasimple. Yan. Sa nagtsatsaga kayo na pagpatay-patay yung motor nyo, biglang wala. Kaya na lang gawin nyo. Yan. So, yan. Pagsusi natin. Kaya try natin susi yan. Hindi na mag, ano yan. Hindi na mawawala. Hindi na siya lulubog. Yan, lagi na meron yan. Yun.
Start.
Wala yung horn.
Wala, walang horn.
Hindi.
Yan, start.
Try mo sa kabila.
Yan, di ba? Yan. So, hindi na mawawala yung mga kulikot. Gumawa na tayo ng bike. Gumawa na tayo ng rekta. Binypass na natin ito isa. Yan. Dito tayo nagdugtong. After fuse. After fuse, doon tayo magdugtong. So, mas maganda kung iinangin nyo lahat ng ilalagay nyo para maayos. Hindi siya magasin. Magtagal ba siya? Yan. So, ito. Ayun yung pinutol natin na wire. Yun. Ito. Binypass na natin yan. Wala na yan kasi papatay-patay na yan. Hindi na siya pwede dyan. Makukonsumisyon ka lang pag pinagtiyagaan mo pa. Biglang namamatay na yung motor mo. Kaya sana nakatulong yung video, mga kulikot. Next episode, wala pa tayong alam. Paghintay-hintay lang tayo kung anong pwede natin kulubutin.